What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Ito ba yawa ba? Magugulat talaga. Kalahin mo ba naman? Nakakonsentrate sa ginagawa niya.
Nang di natuwa ang may likha, babaeng may toyo ang ginawa.
Batasan sa babae. Ugali daw ng mga babae. Hindi naman lahat. <laughs> Eh, teka lang, babae ba yan? Ah, wala na. Aba, ito malupit. Yung pangarap nyo na N MAX, pang sidecar lang ni Kuya. Aba, aba, aba.
I don't want peace. I want problems always.
Pambira na. Yaman. Hindi ako magaling mag-shoot. Ah, anong nangyari? Anong meron na idol?
Bruh.
<laughs> Hindi ko gets.
Marga, I have a magic for you.
Uh,
I will make this paper disappear.
Oh, magic ah.
Blow.
Nausok pa.
Blow again.
Ba?
Blow again.
oh my God.
Ba? <laughs>
Oh,
Tinamaan na ata si ate ah. <laughs>
Hindi totoo yan.
Medyo may nahalata tayo idol ah. Ah, siya pa rin.
Sana all.
Aba?
Bola lang yan.
Grabe, pinakilig pa. May pabol pa. <laughs> Sana all.
Ngayon ko lang napansin, yung shampoo tsaka conditioner, pinapakita yung buhok sa patalastas.
Hmm.
Yung deodorant naman, pinapakita yung kilikili.
Hmm. Malamang.
Yung Colgate naman, pinapakita yung ipin.
Uh-uh.
Eh yung Modess, bakit kaya hindi pinapakita?
<laughs> Kaloko ka naman.
Bakit kaya?
Wala akong alam dyan, sabi ni ate.
Ano sa tingin niyo?
Eh!
Hi, Sean. May joke ako para sa'yo. Sana ma magustuhan mo tong joke ko sa'yo para para sa ito.
Si Ate Rhea. Azardo? Arzado.
Kutsara ka ba, Sean? Tapos, bakit naman eh?
Bakit?
Tuwing papalapit ka na kasi, napapanganga na ako.
Ba?
Eh. <laughs> Isa pa.
Bola lang yan.
Meron pa.
Anong height mo? Hmm.
Bakit?
Kanina ko pa kasi iniisip kung paano ka nagkasya sa puso ko eh.
Aba. <laughs> May malupit.
Parang kang alarm clock, Sean.
Bakit naman?
Bakit? Ginising mo ang natutulog kong puso.
Ba, natulog na pala.
Uy, mga pare koy!
O Manong, balita ko may sakit ka eh.
Hindi!
Di kayo may sakit.
Ay, oo nga pala, may masato. Pasok kayo din, pasok kayo dala ninyo yan. Pasok kayo din eh.
Siya Manong, wala oh, may dala kaming tinola para sa iyo.
Ah, ayos na ayos nga yan. Upo kayo din, upo, upo, upo.
Ah, may tropa. Dinalan pa ng...
Jigme, parang kwatro ito.
Oh Manong, gin yan.
Yan, ganyan nga. Huwag kayong magbabarek.
Kaya pala, tinulang nakakalasing.
Hindi ho, Aling Ligaya. Kami ho ay namumulutan lang.
Tro pala.
Yan, ayos yan.
May halo.
Ay, paano Manong? Ay, talabtab na. Nalasing na ay kami.
Tinamaan na.
Papaalam na at kami babat sila.
Ay, sige mga pare ko, eh. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ay, sige.
Talagang tunay kayong kaibigan.
<laughs>
Bukas ulit ha, bukas.
Ay,
Ah.
Tunay talaga.
sige, sige, Manong. Sige, sige.
Oo. Ah.
Ah.
Ah, sige.
Ah.
Umabol pa.
Salamat, salamat. Salamat kayo mga pare ko.
Ah.
Ah. Ah.
Lagot.
Aba, ay wala namang kausap eh. Nasaan ang mga katambayan nito?
Ay, ay. Ay.
May hinalo pala.
Pare, ano? Ay, kwatro yan! Kita ko
Ay, ay.
Quatro.
yung dalawa doon kanina, sinasalin sa mangkok na yan.
Ay.
Kaya pala. Bakit ba kasi ang sarap kumain ng pansit canton tuwing alas onse ng gabi?
Sa isang mental hospital, tinanong ng doktor kung anong gagawin ng kanyang pasyente tapos makalabas ng ospital.
May itlog. Hmm. Mm-mm.
Sumagot ang pasyente, titiradurin ko yung buwan. Natawa ang doktor.
Ah.
Hindi pagaling ang kanyang pasyente. Kaya sabi niya sa kanyang pasyente, sige, magstay ka muna rito ng limang buwan.
Malamang.
So para gumaling ang kanyang pasyente, nagstay ang pasyente ng limang buwan.
Hmm, tagal pa.
Makalipas ang limang buwan, tinanong pa rin siya ng doktor sa, sa ng isang katanungan na pareho niya pa rin tinanong. Ngunit nagbago na ang plano ni Pedro.
Hmm.
Ngayon, ay uwi sila sa kanila.
Mm.
Manliligaw siya ng babae, maghahaniman kami, at sa huli hihiga kami sa kama.
Ah.
Sabi ng doktor, pagkatapos, Tatanggalin ko yung shorts niya.
Wow!
Sabi ng doktor, tapos? Kukunin ko yung garter, kukuruburin ko yung buwan.
Ganun pa rin.
Di ba ano, magaling ka sa English?
Oo naman.
Tulungan mo nga ako. Ano?
Kasi English talaga ako.
Ito kasi sabi niya, tulungan mo ako. Sabi niya, I would be happy
Oh, magiging masaya ako. Oh, di ba?
if I saw your face.
Kapag nilagari ko yung mukha mo.
Hindi.
Pa, magsimula na tayo. Ayusin mong umarte para maging kapani-paniwala.
Aba.
Lagay mo to dyan.
Dinirect pa.
Ah, kailan? Oh, game.
Ako po si Kay Chelsea A. Cayabyab, kasalukuyan magiging grade seven student. Ako po ay nag-a-apply sa inyong sa inyong scholarship program.
Ganap na ganap din si tatay.
Sana po ay palarin ako dahil ang tatay ko po ay paralyzed na at hindi na makapagtrabaho. Kahit financial assistant lamang po ang aking makukuha. Siya nga po pala ang aking tatay na si Val Cayabyab. Pa, magpakilala ka na.
Ako po, si Val Cayabyab.
Dating construction worker at isang matinik na akyat bahay.
Dali mo ah. Natawa si tatay.
Guys, sobrang saya magkaroon ng asawa sa totoo lang. No? Kita niyo naman, di ba?
Talaga?
Ate ka lang, may kukunin lang ako sa kotse saglit ah.
Siyempre.
Guys, may fifteen seconds lang ako para sabihin sa inyo to.
Ah.
Sobrang stress na ako. Kaya kung kayo mag-aasawa kayo, pag-isipan niyo mabuti. Dati nakabibili ko pa yung mga gusto ko ngayon, hindi na. Ay nako talaga.
<laughs>
Kaya kayo, sandaang beses niyo pag-isipan, okay? Mag- Yun na nga.
Ayan, tinatawag na responsibilidad.
Yun na nga guys. Ito yung pinakamasayang nangyari sa buhay ko.
Thank you.
Ah, grabe kaplastikan niya na ito lang.
Nang di natuwa ang may likha, babaeng may
Ah. Paano daw kapag lalaki naman yung tinuyo? Ah. Gumanti rin kami. Gumanti rin si kuya. Ito mas malala.
Bahala ka sa buhay mo.
Kung kanina, yung nakamotor ang humahabol ngayon.
Hindi maganda.
<laughs> Si ate na humahabol sa nakamotor. Lagot. Ah. Kaya,
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
ah, patas-patas lang. Ba, matindi. Matindi si kuya. Toyo din.